I'm sorry I was not able to uh, follow the proceedings uh, last hearing. No. But at any rate, uh, during the last hearing, the authority to operate provides that seven other personnel of the PIDEA Intelligence and Investigation Service, or IIS, were supposed to join the anti drug operation against uh, then Bongbong Marcos. Am I correct? Yes, But when asked during the Senate, during the previous Senate hearing, who were these seven personnel? You conceded that you cannot even name or remember one. Wala ka naalala. Your Honor, yung pong pito, normally nilalagay po namin yan doon sa pre-ops. Tsaka sa yun, tsaka no, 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 I'm asking you, you cannot remember that even one. Sino po? Yung pitong operatiba, Your Honor? Seven personnel of the PDEA intelligence yung PDA IIS intelligence Investiga investigation service Paano no your honor wala na Last hearing daw the authority to operate provides that may nagtanong sa iyo hindi ko alam kung sino the authority to operate provides that seven other personnel of the PDA Intelligence Investigation Service or tinatawag na IIS were supposed to join the anti-drug operation against Bongbong Marcos aka Bongen. Correct? May korek, correct? Your Honor, wala akong natatandaan na ano, no? At may nagtanong pa, ma ma na may Your... nagtanong pa sa inyo during the last hearing. May nagtanong during the last hearing. Kung sino yung mga pitong personal ng PDEA na yun, wala kang naalala ni Last hearing, Your Honor, wala akong nagtanong sa akin na tungkol po doon sa pitong, ano, oh, no, no? Pitong operatito Sige, po. ako magtatanong sa iyo, Sino itong pitong personal na ito ng PDA? IIS. Nandiyan po, Your Honor? Na, malda uh, Jing uh, Jingoy maybe you're referring to the yung pito na nag uh, execute ng uh, amplitude na hindi nangyari yung uh, operation sa ginawa nila because that was not wala well, as far, I I presided that uh, hearing at hindi ko narinig yung sinabi niya na pito na kasama niya sa operation Meron ka pa binanggit na wala Your Honor, eh wala ako natatandaan na na sino-sino yung elements. Ang, ang nandiyan lang, yung, yung ano, no, kung ano lang po yung entries na nandiyan. Okay. You were also saying that when you got dismissed or separated from PDEA, you left the alleged authority to operate in the pre-operation report at the I IIS. Tama ba? Yes, Your Honor. Nandun sa kapisina. Do you have any proof that you did have the said documents to IIS? Wala. Informal lahat po sa yung ginagawa namin, Your Honor. At nung umalis kami sa doon, nung na-transfer kami, hindi na kami nakabalik your honor doon sa opisina na yun. Kulti mo nga po, yung case folder so, ko na so lang. So, paano, educate me, paano yeah. nabanggit ang pangalan ni Presidente, pangalan ni Marcel Suryano at iba't iba pang person? Your honor, ito yung confidential informant na nakunan ko ng statement. At ito... Who is this confidential informant? Hindi ko po maalala, your honor. Anak, ng patawala. Sa so, tagal ko, ano, Gerardo. Alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya. Gerardo. Sinasabi, galing sa, galing your, sa informa. Gerardo. lang. Can you, can, can just let me finish. Say, ang sinasabi mo, galing sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Huh? Am I correct? Hindi, hindi mo natatandaan? Your Honor. Naninira ka lang na tao eh. Your Honor, pagpaumanhin niyo po, ako po bilang investigador, kumuha lang po ako ng salaysay. Ang confidential informant po, yung nag-declare. Yun pong lahat ng kanyang testimonya, nireduce ko po yun dun sa kanyang sworn statement. Ang aking motivation para kunan siya ng salaysay ay dahil dun sa tala niyang litrato, limang pirasong litrato. Na, uh, yung, yung litrato na yon na pinurin, magmula dun sa kanyang cellphone, pinakita yung honor yun. Pinakita yun. Yung mga ano na yan, yung mga tao na naandyan, siya po mismo ang nag-declare. Kahit kilala ko, kung nakikilala ko yung tao na naandon sa picture, tinanong ko po sa kanya. Kahit kung ano yung ginagawa doon, tinanong ko po sa kanya. Hindi ko po siya pinagungunahan. Your Honor, sa dami ng mga nahawakan kong kaso sa PIDEA, hindi po kara-kara kagaya nga sabi ko po sa inyo, yung mga dokumento kinakailangan ko makita para maging specific po ako. Mayroon akong ibang naaalala pero pagpaumanhin po ninyo, hindi po lahat o kabuuan maaalala ko. Pero imposible na hindi ko po matandaan, Your Honor. Ito po yung, ano, siya po ang nagsabi doon. Si, Sige, po ako dokumento. Na, na, Your Honor, na, nandun nga po sa Pidea. Tuon po na iwan yon Hindi naman po ako nag-uuwi. O Pidea, meron pa pangalan si Marcel Soriano at si Presidente Marcos? Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. Uh, but there's a hidden uh, phrase there. No mention of uh, the name Bongbong Bong Marcos? There is the name of Bongbong Bong Marcos alias Bonget, Your Honor. Involved? No, I mean in the pre-operations. I'm referring to the pre-operations report, Your Honor. But the drug list? There is no There is no name of the oh, president, Marcel Soliano? No name, Your Honor. Your Honor, etapa Even si Pangulo. Your Honor. sinasabi, galing sa, galing your, sa informant. sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi, hindi mo natatandaan? Your Honor. Naninira ka lang na tao eh. Your Honor, pagpaumanhin niyo po, ako po bilang investigator, Kumuha lang po ako ng salaysay. Ang confidential informant po, yun nag yung nag-declare. Yung po lahat ng kanyang testimonya, nireduce ko po yun doon sa honor natin na po sa PIDEA. Doon po naiwan yun, hindi naman po ako nag-uuwi. O PIDEA, meron pa pangalan si Marcel Soriano at si Presidente Marcos? Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. Uh, but there's a hidden... Uh, phrase there. No mention of uh, the name Bongbong Bong Marcos. There is the name of Bongbong Bong Marcos, alias Bonget, your honor. Involved? No, I mean in the pre-operations. I'm referring to the pre-operations report, you know. But uh, the drug list? There is no, there is no name of the oh, president. See, your honor. Maricel Soliano. No name, your honor. Your Honor, ito po si Pangulong Duterte. Yung